Yan, twenty lang yan guys. twenty. <laughs> Pero yung nabili ko ngayon is matambaka. Nagawa ko ng sabaw. Ayan o, forty-eight dollars. Maghanap tayo na medyo mura ng konti. <laughs> Ang mahal oh. Ayan o. Oh, sobrang laki. Lalaki ng mga isda nila dito guys. May dugo. May dugo-dugo. Ang pati yung tsura nito. Pera lukso. Uy, dito ako bibili kasi twenty-eight dollars. Dalawa. forty yung tatlo. May shortcut tayo dito. Hindi tayo dadaan doon. Siksikan yung mga tao eh. May shortcut dito guys. May mga nakatagong lihim. Lihim na mga mamakol. Ano? Mahal yung ano dito guys. Yung ganong mushroom. Sa atin makikita mo lang sa puno ng saging, no? O, diba? Siksikan din dito. Mahal ang asparagus nila dito. twenty, thirty-six dollars. Kung sabi ko masarap. Madumi pero masarap. Mayroong gano'n, madumi masarap. <laughs> Madumi na masarap. Mura ng bangus guys. Ayan o, twenty-five dollars yung bangus. O, diba? Saan ka pa? Ay, sapsap. Sarap ng sapsap. Bakit ang pangit ang tsura ng ano nila? Yung sa kulay. Check natin kung